Alam nyo ba na meron isang kabsahan dito sa Sulaimania na halos purong Pinoy ang mga kumakain? Opo, ito ay ang Al Bukhari Restaurant. Ang kabsa ay pambansang pagkain dito sa Saudi kung saan makikita ito sa bawat sulok dito. Kaya naman naging paborito na rin ito ng mga kababayan nating mga Pinoy. Masarap nga ba talaga at binabalik-balikan ito? Tara, samahan nyo kami na mag-food trip ng kabsa dito sa Sulaimania. Tatlo nga pala ang pwede niyong pagpilian. Una ay ang lechon manok o ang tinatawag nilang shawaya. Pangalawa ay inihaw na manok o paham ang tawag nila dito sa Arabic. At ang pangatlo ay ang spare ribs, isang karne ito ng tupa. Ang unang isiniserve dito ay yung giniling na kamatis. Kasama niyan ang dahon ng jirjir, lemon, sili at ang sibuyas. Ang sibuyas nga pala dito ay kakaiba at hindi siya matapang. Pwede mo siyang papakin na para siyang singkamas. Yan naman ang itsura ng jirjir leaves o isang uri ng spinach na kung tawagin ay arugula. Madalas sa aking tinatanong ito sa comment section ng ating mga kababayan kung ano ang tawag dito. Sabi ng mga eksperto, maganda raw ang benepisyo ng dahon na ito. Biro pa nga ng mga ibang lahi, pampatibay raw ito sa tuhod ng mga lalaki. Kaya naman nang chinek ko ito sa internet, hindi lang pampatibay ng tuhod kundi maganda pala ito sa puso at anti-cancer pala ito. O, sa mga hindi pumapansin nito, alam nyo na, ubusin nyo na yung dahon na yan. Maya-maya pa'y dumating na si Kuya.
Ito. Ito naman yung sabaw. What kind, what kind, what kind of sabaw is that? Bulalo. <laughs> Oh, bulalo daw to. Bulalo?
Ang sabaw na ito ay galing sa pinakuluan na buto ng tupa o karof. Yan ang tawag dito sa Saudi. Tila alam na nga talaga nila na ang Pinoy ay mahihilig sa sabaw. At maya-maya pa'y dumating na nga yung pinakahihintay namin na kabsa.
Aywa, aywa, sawi. Aywa.
Ang masarap na style na pagkain nito ay ang boodle fight. Pero pwede ka rin naman gumamit ng kutsara.
Dito guys, karamihan na in-order nila is soft drinks kasi medyo nakakaumay siya kasi may ano nga, parang mamantika. Pero ngayon, dahil diet tayo, water muna, okay? So, ito guys, lemon.
Kung sa Pinas, mahal daw ang bigas ngayon, dito sa Kabsahan, tila di uso ang magtipid sa kanin. Kaya naman, kapag madalas ka daw kumakain nito, ay tila mapapabilis daw ang iyong pagtaba. Pero yung dalawang kasama ko, nagkataon lang talaga na medyo chubby lang sila. Di naman talaga sila ganun kadalas kumain ng kabsa. Eto, tingnan nyo, sibuyas na puti, isasawsaw sa giniling na kamatis, sabay subo, parang singkamas lang. Nasanay na nga akong kumakain dito ng sibuyas na hilaw at yung siling panigang. Minsan nga, binabarbecue pa nila yan.
Bicolano. Sarap.
What is that?
Molokhia, molokhia.
Molokhia. Okay.
Arabic molokhia.
Ano to guys? Saluyot.
Ay, spinach
Saluyot soup. Oh.
Drink.
Water please.
Free, mo free moya.
It's very nice. Sarap.
So ito naman guys yung kamatch ng molokhia.
This one bread.
Bread or kubus.
Khubus, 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 Arabic.
Kubus. Ah, okay. O kamatch siya ng molokhia.
Okay.
Ayan, kumpleto na nga ang order namin. Marahil, maraming mag-a-agree sa akin na ang presyo ng manok dito sa Saudi ay medyo mura. Kaya nga ginagawang biro ito na kapag nasa Saudi ka raw ay tutubuan ka ng pakpak sa kakakain ng manok. Ang lasa nga pala ng jirjir ay may konting anghang. Paborito ko ito kasi tila nakakatanggal ito ng umay sa tuwing napaparami na ang kain ko ng kabsa. Sa tagal ko na nga dito sa Saudi, tatlo lang ang pagkain nila na naging paborito ko. Una ay ang shawarma, pangalawa ang broasted na may pagkakapareho sa Chicken Joy ng Jollibee, at ang pangatlo ay ang kabsa. Ang Sulaimania ay kilalang lugar kung saan dito mo makikita ang maraming Pinoy na resto. Hindi lang mga resto, kundi produktong Pinoy ay mabibili rin dito. Pero kapag gusto mo naman na subukan ang mga pagkain ng ibang lahi, marami din dito. At isa na nga dito ang patok na patok sa mga Pilipino, ang kabsa. Tingnan nyo naman, puro mga kabayan ang nakain dito. O, paano mga Uragon? Maraming maraming salamat sa panonood. Ito po si Mid Uragon. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat.